Ikalabing walong Kabanata, Mga Kaluluwang Naghihirap. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan. Humagulgol, umiyak ng malakas. Nagpalahaw, nagsisigaw, nagdaos, nagsagawa. Manangis, umiyak, managhoy. Nagpapalaluan, nagpapayabangan. Sunong, buhat ang isang bagay na nakalagay o nakaatang sa ulo. Isuplong, isumbong, ipagbigay alam. Yumao, pumanaw, lumisan, umalis. Kaabalahan, maraming ginagawa. Usisera, chismoso, chismosa. Napuna ng mga manang na matamlay at tila may sakit si Padre Salvi nang magmisa kinabukasan. Nagtipon sa kumbento ang mga manong at manang upang isangguni sa kura kung sino ang pipiliin niyang magsermon para sa kapistahan ng bayan, kung si Padre Damaso ba, si Padre Martin o ang koadjutor. Habang naghihintay, napunta ang kanilang usapan sa indulensya plenarya, ang tanging kailangan ng mga kaluluwang nagdurusa sa purgatorio upang mahango mula roon. Ayon sa kanilang paniniwala, ang isang karaniwang indulensya ay katumbas na ng mahigit na sanlibong taong pagdurusa sa purgatorio. Pinangunahan ni Manang Rufa at Manang Juana kasama ang isang batang-batang balo ang kanilang talakayan. Dahil sa kanilang pagkaabala sa usapan, hindi nila napansin ang pagdating ni Sisa. May sunong si Sisa na bakol na puno ng sariwang gulay mula sa kanyang halamanan. Nanguha rin siya ng halamang dagat na katulad ng pako na paboritong gawing salad ng kura. Isinuot niya ang kanyang pinakamagandang damit bago umalis, habang mahimbing pang natutulog si Basilio. Dumiretso siya sa kusina ng kumbento, umaasang maririnig ang tinig ni Crispin, ngunit wala siyang narinig. Binati niya ang mga sakristan at utusan, subalit tila walang nakapansin sa kanya. Kaya naman siya na mismo ang nag-ayos ng mga dala niyang gulay sa isang hapag. Nakiusap siya sa kusinero kung maaari niyang makausap ang kura, ngunit sinabi nitong may sakit ang pari. Sinubukan niyang magtanong tungkol kay Crispin. Ang sagot na natanggap niya ay tila bombang sumabog sa kanyang pandinig. Si Crispin ay tumakas matapos umanong magnakaw ng dalawang onsa. Sa utos daw ng kura ay iniulat na ng isang utusan ang pangyayari sa kwartel, kaya't malamang na nasa kanilang dampana ang mga gwardiya sibil upang hulihin ang magkapatid. Nanlumo si Sisa. Nanginig siya sa takot. Nanlabo ang paningin at mabilis na tinakpan ang kanyang mga tainga nang paratangan siya ng utusan na isa siyang inang hindi naturuan ng mabuting asal ang kanyang mga anak dahil nagmana umano ang mga ito sa kanilang ama. Tuliro siyang nagtatakbong lumabas ng kumbento. Gulong-gulo ang kanyang isipan at hindi alam kung saan tutungo.